Ang Bata sa Balon. Sa baryo ng Santa Inez, may isang lumang balon sa gilid ng gubat. Sabi ng matatanda, may bata raw na nalunod doon noong nineteen fifties, anak ng isang albularyong pinagbintangang aswang. Simula noon, tuwing ikapitong gabi ng buwan, may umiiyak sa loob ng balon. Hindi tao ang tinig, tunog bata, pero parang may kasamang sirit ng dugo ang boses. Si Jomar, isang out-of-school youth na mahilig sa thrill, ang sumubok kumuha ng video sa balon para sa vlog. Kasama ang dalawa niyang tropa, pinuntahan nila ang lugar kahit mahigpit na ipinagbabawal ito. Sa una, wala silang narinig. Pero nang alas dose na ng gabi, biglang tumahimik ang paligid. Nagsimula nang bumaba ang lamig, at may amoy na tila nababangong lupa na may halong dugo. Napatingin si Jomar sa balon, may umuusbong na puting kamay mula sa loob. Akala nila prank lang o hallucination. Pero nang iangat ang kamera, kitang-kita sa footage ang isang batang nakasuot ng lumang sando, basang-basa, may itim na mata at bibig na umaabot sa pisngi. Ngumiti ito at sabay sabing, "Tara, ikaw naman ang sumunod." Biglang hinila ng anino si Jomar pababa sa balon. Tumakbo ang mga tropa niya, naiwan ang kamera. Kinabukasan, natagpuan ang balon na tuyong-tuyo. Pero sa ilalim nito, may marka ng kuko sa loob ng bato, parang may pumipilit makalabas, o may hinahatak papasok. Sa huling bahagi ng video na nakuha, bago mamatay ang feed, may narinig silang sabay-sabay na tawa ng mga batang boses na parang mula sa ilalim ng lupa. At isang tanong lang ang narinig. Isa pa.